Paano magparami ng halamang Alocacia? Plant propagation. Propagating Alocacia plant. Ito po. Ang Alocacia po na ito ay masyado ng malago. Kaya ayan. Marami siyang suwi. Kailangan lang pong paghiwa-hiwalayin. Masyado pong marami. Ang ganda po niya. Yan o. Ang ganda. Lago. Ang ganda ng dahon. O yan. Ang ganda. Ang dami po kasi. Ayan, puro Alocacia. O, ganito po ang gagawin natin. Ihiwa-hiwalayin lang yung mga suwi. Ito, ihihiwalay. Paghihiwa-hiwalayin. Ito, ah, tanggalin nyo yung lupa. Masyado ng maraming ugat. Ayan. Oh, ito po yung mga ugat niya. Oh. Masyado ng marami. Kaya ang gagawin natin, paghihiwa-hiwalayin. Ayan, oh. Oh. Yan, ilalagay natin dyan. Dami. Kailangan po iriripat na. Oh, masyado na pong malago. Masyado nang marami. Ayan. Oh, lalagay natin dyan. Oh, ang dami na. Dami na siyang suwi. Oh, ayan, oh, dami. Meron po siyang mga laman. Ayan, oh, parang gabi. Laman niya. Ang dami, oh. Ito po. Oh, marami na ang mapaglalagyan paso nito. Mga lima, anim. Oh, ito. Dami, oh. Oh, ito pa.
Ito pa. Dami. O, paghihiwa-hiwalayin po natin. O. Ayan, o. Meron po siyang mga laman, parang gabi. O, hanggang dito na lang po at marami pong salamat. Ganito po ang pagpaparami. Paghihiwa-hiwalayin ang mga suwi. Alocasia.